Mga boss, good morning mga boss. Ngayong araw mga boss, ngayon naman tayong bagay ng mga boss. Ito, dagdag ko lang tips sa inyo mga boss. Mga may mga motor dyan na palaging napuputulan ng radius, na yung balay ng radius mga boss ay ganito. Yung standard pa siya. Yan o, lali yung design ng standard mga boss, galing kasa ay labas, sa labas at saka sa loob yung radius mga boss. Pag ganyan mga boss, tapos i-giling yung mga boss at hindi oversize yung radius, ay palagi napuputulan kayo ng radius mga boss. Kaya ang technique ko nito mga boss, sa pagbalay pa lang, pag plaster ng radius ay ang kinalibo style na balay, pero yung radius standard. Yan mga boss oh. Yan. Yung sa loob mga boss ay ilagay natin sa labas. Ganito. Kasi ang kadalasan na puputol dyan mga boss ay dito na sa loob mga boss. Oh. Pero marami ako nakikita dyan na mga galing kasa pa na ano, na radius na stock pa ay napuputol lang sa loob. Loob lang lahat. Kaya patibayan natin ito mga boss yung balay natin. Kahit standard lang yung radius, medyo matagalan siya sa ano, hindi naman siya tuig o taon bago maputol, pero mas matagal siya ba kumpara sa stock. Papakita ko mamaya sa inyo mga boss, ibabalay muna natin. Mga boss, putulin muna natin ng radius mga boss. Nakasayan rin ito mga boss. Sayan, sayan, super sayan. Ayan mga boss, ayaw kong ating binabagay mga boss nga ba, pero pintahan natin ng shellac mga boss, pula. Para medyo pugi-pugi na siya, bisang barato lang.
Ayan mga boss, pula-pula na siya mga boss. Oh. Siyang barato na, masang pula. Ayos. Pamalamalahon tanay bago natin balayin mga boss. Limpyuhan tanay pati aro. Oh, ito na mga boss, yung rim ni Migo. Siam Ren, Cyan rim mga boss. Kulay black. Silaw ah. Mga 10 minutes siguro pwede na yan mga boss. Balayo na. Abang-abang lang.
Ayan na mga boss, ayos na. Eh, tinong. Tinong.